Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Mga pangunahing proyekto o big ticket priorities ng pamahalaan para sa taong 2025 sa ilalim ng Re-Horizon Tatlong Yugto na bahagi ng programa sa modernisasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ang mga proyektong ito ay nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng militar sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong kagamitan para sa tatlong sangay nito, Philippine Navy, Philippine Air Force at Philippine Army. Una, dalawang frigate para sa Philippine Navy Frigate Full Complement. Ang dalawang barkong pandigma o frigates na ito ay magkakaroon ng full complement na ibig sabihin, kumpleto ang mga kinakailangang sistema at armas tulad ng radar, sonar, missile systems at iba pang kagamitan. Layunin nitong palakasin ang kakayahan ng Philippine Navy na magbantay sa teritoryo ng bansa, lalo na sa dagat, at tugunan ang mga banta sa seguridad tulad ng iligal na pangingisda, pagpuslit ng kontrabando at mga insidenteng nauugnay sa soberanya ng bansa. Pangalawa, 12 karagdagang FA-50 fighter jets para sa Philippine Air Force FA-50 fighter jets. Ang mga ito ay light combat aircraft na gawa ng South Korea, KAI o Korea Aerospace Industries. Ginagamit ang FA-50 para sa air defense, close air support at pagsasagawa ng mga taktikal na operasyon. Ang karagdagang 12 unit ay magpapalakas sa kasalukuyang fleet ng Philippine Air Force at magbibigay daan para sa mas epektibong pagtugon sa mga banta sa ere at sa masusing pagsasanay ng mga piloto. Pangatlo, 12 karagdagang 155 self-propelled howitzers para sa Philippine Army, 155 self-propelled howitzers. Ang mga ito ay modernong artilerya na may mataas na kalibreng kanyon na maaaring maglunsad ng mga bala sa malalayong distansya. Ang self-propelled na disenyo ay nangangahulugan na ang mga ito ay may sariling makina at maaaring magmaneho sa iba't ibang uri ng teritoryo, kaya mas mabilis ang mobilisasyon kumpara sa mga tradisyonal na howitzers. Ang dagdag na kagamitan na ito ay magbibigay sa Philippine Army ng mas malakas na kakayahang tumugon sa mga operasyon sa lupa, lalo na sa mga rehiyon kung saan may mga aktibidad ng mga grupong rebelde o ibang banta sa seguridad. Ang pangunahing layunin ng mga proyektong ito ay pagpapalakas ng depensa ng bansa laban sa mga panlabas at panloob na banta, pagtitiyak sa seguridad ng teritoryo ng Pilipinas kabilang ang West Philippine Sea, pagmodernisa ng sandatahang lakas ng Pilipinas upang makahabol sa antas ng teknolohiya at kakayahan ng mga karatig bansa, pagtugon sa mga hamon sa seguridad sa hinaharap gamit ang makabagong teknolohiya at kagamitan. Ang mga proyektong ito ay bahagi ng patuloy na pagpapabuti ng kapabilidad ng AFP upang magampanan ang kanilang mandato na protektahan ang bansa at ang mamamayan nito. Samantala, opisyal nang inalis ng Philippine Air Force, PAF, sa serbisyo ang natitira nitong fleet ng Rockwell OV-10 Bronco Light Attack Aircraft at Bell AH-1S Cobra Attack Helicopters noong ika-28 ng Disyembre 2024. Ang ika-15 Strike Wing ng PAF ay may natitira na lamang na dalawang gumaganang OV-10 mula sa higit 30 eroplano na nakuha mula sa Estados Unidos at Thailand mula noong unang bahagi ng dekada 990. Ang parehong dalawang AH-1S Cobra ay nakuha mula sa Jordan at natanggap ng PAF noong 2019. Ayon sa mga ulat, napakahirap na makahanap ng mga piyesa para sa mga modelong ito kaya't hindi na kayang ipagpatuloy ng PAF ang kanilang pagpapanatili. Ang AH-1S Cobra ay may maraming bahagi na kapareho ng UH-1H Huey utility helicopter na naalis na rin sa serbisyo ng PAF ilang taon na ang nakalipas dahil din sa kakulangan ng piyesa at katandaan ng mga ito. Samantala, nahihirapan din ang PAF na makahanap ng piyesa para sa kanilang OV-10 fleet at napilitan ng gamitin ang mga bahagi ng kanilang hindi gumaganang eroplano upang mapanatili ang paglipad ng ilan sa mga natitirang unit. Ayon sa mga mapagkukunan mula sa PAF, ang ika-15 Strike Wing ay nagtutulak na makakuha ng panibagong batch ng 6 na TAI T-29B attack helicopters at 12 hanggang 18 A-29B Super Tucano Light Attack Aircraft bilang kapalit ng mga inaabolis na kagamitan na ito bilang bahagi ng Rehorizon, tatlong yugto ng RAFPMP, Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Para sa iba pang balita, kinumpirma ng tagagawa ng eroplano mula sa Brazil na Embraer na nakatanggap ito ng isang order para sa hindi isiniwalat na bilang ng A-29B Super Tucano Light Attack at Advanced Trainer Aircraft mula sa isang hindi pinangalanang bansa na nakatakdang ihatid sa 2026. Ito ay tugma sa anunsyong ginawa ng ika-15 Strike Wing Commander ng Philippine Air Force, PAF, na si Brigadier General Juliano Llarinas sa seremonya ng pag-alis sa serbisyo ng fleet ng OVDC's Bronco at AH-1S Cobra. Ayon kay Brigadier General Llarinas, kamakailan lamang ay pinirmahan ang kontrata para sa 6 na karagdagang A-29B Super Tucano sa Embraer na magsisilbing kapalit ng mga lumang OV-10. Sa aming pananaw, Ang pahayag ng Embraer ay maaaring tumutukoy talaga sa Pilipinas. Subalit nananatili ang tanong kung paano ito popondohan, lalo na't hindi ito kasama sa mga proyektong nakapaloob sa panukalang pondo ng RAF-PMP, Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program para sa FY 2025. Mukhang hindi rin ito bahagi ng plano sa procurement ng Re-Horizon 3 phase. Sa halip, maaaring ito ay naisama sa ilalim ng Trainer Aircraft Acquisition Program ng PAF sa Horizon 2 Priority Phase. Batay sa pahayag ng Embraer na nag-uugnay sa pagbili na ito para sa advanced trainers. May posibilidad din na ang pagbili ay isinagawa sa labas ng balangkas ng RAF-PMP at maaaring ginamit ang capital outlay funding ng PAF. Ang bilang na in-order ay 6 lamang, mas mababa sa inaasahang 12 hanggang 18 unit na orihinal na tinukoy sa plano ng Horizon 3. Magkakaroon pa ng karagdagang impormasyon ukol dito sa mga darating na buwan. At yan ang update patungkol sa Re-Horizon 3 phase ng modernisasyon. Bago tayo magtapos ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Freddy Atole, Mariano Deladia, Jun Suwaib, Alan Almoguera, Katz Yala, Romel Elizario, Edgar Tolosa, Nilo Milalos at JR Otluser. Maraming salamat po sa inyong panunood at suporta mga idol. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mabuhay at manigong bagong taon sa ating lahat.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.